Zombie Apocalypse.
Yes guys, good morning po sa ating lahat. Welcome back to Infanta Race. So pagpasensya niyo na po kung medyo matagal-tagal bago tayo nakapag-upload ng video. At medyo busy po talaga itong mga nagdaang araw. So ito na ulit tayo guys. Uh, roadbike category po tayo. November twenty, twenty twenty-one po itong race na to. So bago natin ipagpatuloy ay gusto ko magpasalamat sa ating Panginoon sa walang sawang pagsubaybay at patuloy na paggabay sa ating lahat. Salamat po sa ating mga kasamahan na nag-organize ng race na to, kay Ma'am Mergin Alferez, uh, Sir Marlon Urbano, Sir Herman Alferez, at sa lahat po ng sumali sa race na to guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mula sa tropa natin sa Bolinao, Alaminos, Bani, Sual, Burgos, Dasol, Igya at dito sa Infanta guys. At ang mga tropa natin mula sa Zambales sa pangunguna ni Marlo Corom at sa daddy niya na si Sir Marcelo Corom at sa kasamahan niyang si Sir Mardy Martinez. Maraming salamat sa inyo mga sir sa pagsali sa race natin dito sa Infanta. Sa susunod po, sana magkaroon na po tayo ng master category para hindi naman tayo lugi sa mga kabataan. So bale tapos na nga itong ating eight hundred meters na rolling start at nagkakabanatan na itong ating mga tropa dito sa bandang harapan. Sa race natin pala na to guys ay mayroon tayong free meal mula sa Macbowl and milk tea mula kay Sir Mac Raboy doon sa Infanta, Pangasinan. So guys, sa mananalo, good luck sa magiging champion. Mayroon kang free meal mula sa Macbowl at milk tea galing kay Sir Mac Raboy. Maraming salamat sa iyo sir at sana sa susunod po ulit. Sa part na to, Kenny De Jesus ang nagdadala sa ating peloton at Marlo Corom naman pumalit sa harapan. At meron pa tayong mga breakaway doon sa bandang unahan guys. So titingnan natin kung sino na yung mga nandun. M J Peria nag-jump sa harapan at medyo bumilis na rin ang ating peloton. Rainier Navarro nandito na sa harapan. At meron pa tayong isang tropa, M G Pulido ng Infanta Cycling Team.
Sumunod si M G Operia guys ng Pangasinan Cycling Team, bumanat na. At yung nasa unahan guys na medyo nag-attempt ng breakaway kanina, mamaya puntahan natin para makita natin kung gano'n na siya kalayo dito sa ating grupo na humahabol. First three kilometers na po ang natatakbo ng ating mga tropa at patuloy pa rin silang humahabol sa ating mga nasa harapan. Rainier Navarro ng tropang Iba Zambales muling umangat sa peloton at sinundan ni M G Operia ng Pangasinan Cycling Team. Adrian Ahmad ng tropang Alaminos biglang sumulpot naman sa ating likuran patungo sa harapan at humabol din itong ating tropang Zambales, Sir Marcelo Corom at isa pang tropa mula sa Zambales pa rin. At ayan nga guys, so nagkakainitan na ang ating bakbakan dito sa ating roadbike category. Yung una nating breakaway kanina guys, hindi pa natin napupuntahan. So hindi pa natin kilala kung sino yun. Buhat naman ni Marlo Coram ang tatlo pang tropa dito sa bandang likod. Nasa eight kilometers na po ang natatakbo ng ating mga tropa at nangunguna si Renato Sabido, nakasunod si Marlo Corom, pangatlo si Mark Kevin at pangapat si Adrian Ahmad ng Alaminos.
M G Operia ng Pangasinan Cycling Team muling kumawala sa ating peloton at nag-attempt ng breakaway. Dalawang tropang Zambales naman ngayon ang nagdadala sa ating peloton. Patuloy pa rin na bumabanat itong isa nating Pangasinan Cycling Team, M G Operia, at humahabol naman sa bandang likuran ng ating peloton sa pangunguna ni Marlo Corom ng Team Iba Zambales.
Mac Kevin ng Tropang Dasol naman ang nag-attempt ngayon ng breakaway. Dito naman sa ating peloton, Marlo Corom pa rin ang nagdadala. May umangat, Tropang Pangasinan Cycling Team, M G Operia at sinundan ni Marlo Corom. Mark Jefferson Pulido ng Infanta Cycling Team muling umangat sa peloton at sinundan ni Rainier Navarro ng Team Iba Zambales. Franz Romero naman ng Tropang Burgos ang may dala sa ating peloton. Nag-jump naman sa harapan, Mark Kevin ng Tropang Dasol at hahabulin niya tayong dalawa nating breakaway guys.
Yan nga guys, at nakaikot na lahat itong ating mga tropa at pabalik na tayo sa finish line. Ayan na nga guys, at nagkawatak-watak na itong ating mga peloton at nagkanya-kanyang banat na ang ating mga tropa. Ayan nga guys, at ito na yung ating peloton at nasa pangunguna ng ating tropang Zambales, Rainier Navarro, at meron po tayong isang nakatakas na kalahok. Puntahan natin dito sa may bandang harapan mula sa Pangasinan Cycling Team, Renato Sabido.
Marlo Corom ang may dala sa ating peloton at idinikit ang grupo sa ating breakaway. Sa part na to, bumilis ang takbuhan ng ating peloton guys sa pangunguna ni KHINO De Jesus, nakasunod si Rainier Navarro, pangatlo si Adrian Ahmad at nakasunod din sa pang-apat na pwesto si Marlo Corom. Mula sa peloton, biglang nag-jump sa harapan tong tropa nating Egya Cycling Team, Eric Jan Estrada at nag-attempt ng breakaway. Hinabol naman ni Adrian Ahmad at sinundan ni Rainier Navarro ng Team Iba sa Maris. Marlo Corom sumunod na rin at nakasunod na rin ang peloton sa bandang likod guys.
M G Operia gustong tumakas mula sa peloton guys, pero bantay sarado siya ng Iba Zambales, Rainier Navarro at hininto, hindi tinuloy ang balak guys. Pero Marlo Corom ang bumanat sa harapan, sinundan ni Adrian Amad. Sumunod na rin si Louie Honrada, KHINO DE JESUS at itong tropang Dasol, Smack Quebec. Patuloy pa rin ang habulan ng ating mga unang grupo dito sa bandang harapan guys. Sa panguna pa rin ni Marlo Corom, nakasunod si KHINO DE JESUS, Louie Honrada, Adrian Amad at si Mac Kevin ng Tropang Dasol. Tatlong Pangasinan Cycling Team, isang Tropang Zambales at isang Tropang Dasol. Nasa Barangay Igya na po ulit tayo at eight kilometers na lang ang natitira dito sa ating karera. Sa part na to, medyo bumagal ang takbuhan guys dahil napansin ni Marlo Corom na walang pumapalit sa kanya sa harapan, kaya binagalan niya ang takbo ng ating peloton.
Nasa Barangay Makalang na po tayo at malapit na tayo sa barangay ng Bayangbang. Marlo Corum pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Last three kilometers na lang tayo guys at matatapos na itong ating karera. Ayan nga guys, at Marlo Corum pa rin ang may dala sa ating peloton. Hindi na pinalitan ng ating ibang tropa dito sa bandang likod. Last three kilometers na lang tayo guys at malapit na ang finish line. Navarro ng tropang Iba Zambales unti-unting lumipat sa bandang harapan guys para suportahan ang kanyang teammates na si Marlo Corum. Siya na ngayon ang nagdala sa peloton. Last two kilometers na lang tayo guys at unti-unti nang pumepesto ang ating mga tropa. Eric Jan Estrada lumipat na rin sa bandang harapan. Palapit na tayo ng palapit guys at pumoposisyon na rin ang ibang tropa mula sa Pangasinan Cycling Team sa bandang likod. eight hundred meters na lang ang natitira dito sa ating karera. Tumutulin na ang takbuhan ng ating mga participants at sino kaya ang magwawagi sa kanila guys? Huwag na kayong kukurap at ilang segundo na lang matatapos na itong ating karera.
Tumago si Gino. One, two, three, four, five, six. Pang-anim ka!
Kino B R C.
Picture lang dito.
Okay, KHINO De Jesus, Lusul. Okay, pakibigay yung Macbowl niya.
Kino.
Ayan.
Yan, picturean mo yung backbone niya.
So maraming salamat sa Macbowl kay Mac Raboy. Ayan guys.
Second, Marlo.
Ah, Kino, patingin. Marlo Colorum. Second, Marlo Corom.
Walang si Jay kasi kaya hindi niya yung inanon eh.
<laughs> Third.
Ang ganda ng
Sino ang third? Huh? Naka-third si Renato? Renato third.
Ahmad kasi nasa gilid may ban eh.
Ay, game. One, two, three.
Fourth. Ahmad si, eh, si Ahmad yung fourth?
Rambo.
<laughs>
Ingat.
Okay, fifth.
Eh, video mo rin si Louie ah.
Sino yung fifth? Louie.
Tapos, wala bang pang-anim?
Oh, Louie. Fifth place. Okay. Ah, compress. Picture mo na, picture.
Maya na, siya, maya na.
Ah, one, two.
Yun, oh.
Thank you, thank you.
Oh, babae.